Arestado an 25 anyos na lalaki huli sa panghahabon sa sarong OB-GYN clinic sa San Francisco, Naga City, pasado alas 2:15 nin hapon kan Disyembre 6. Binisto an suspek na si Brian Beñas, parking attendant asin residente kan Purok 2 Mabulo kan parehong syudad. Sa impormasyon kan PNP, asin base man sa kuha kan CCTV camera kan klinika, uminagi pa an suspetsado sa main door kan clinic. Huli sa kasiributan, dai na nareparo an suspek na nanalisi na palan. Kabali sa mga nakua kan suspek an sarong black shoulder bag na nakapatong sa trolley rack kan clinic. Laog kaini an wallet na may laog man na cash asin importanteng mga ID.
Po, nagiging ano na lang, dakulang tabang po satuya, sa mga kapulisan, samuyang mga operatiba, mga patrolya. Once po ini mahagop kan CCTV, ito mga pusi kita na pong parahabon, madali mi po ini nabibisto. Sa may mga, may ano na po kami, may mga profile na po kami ng mga taong ini, no?
Sa tabang man kan CCTV, tolos man na nabistuhan kan otoridad an suspetsado. Sa ikinasar na hot pursuit operation pasado alas 4 nin hapon kan parehong aldaw, nadakop an suspek sa Barangay Abella, parehong syudad.
Ang ginagawa namin dito po sa Naga City ay constant, ano po, paalala sa mga, ano, mga establishment, reminds na may mga maging vigilante po sa mga gamit ninda na may mga okasyon po, mga Christmas, ang iba po satuya, imbis magtrabaho, nag-iisip ng madaling pagkakakwartahan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station 1 an suspek para sa nagkakanigong disposisyon. Katakod kaini, pagiromdom kan PNP, orog na sa mga establisimento de negosyo na maging alerto nanggad asin pirming magpasiguro, ngani dai mabiktima nin mahabon orog pa ngunyan na holiday season. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.